Ang mga kwentong ito ay nagpapakita ng malalim na ugnayan ng mga Pilipino sa kanilang kapaligiran at kasaysayan na nagpapatuloy hanggang sa kasalukuyan bilang bahagi ng ating pagkakakilanlang pampanitikan at pangkultura. Ang ilang eksena ay hindi angkop sa para napakabatang mga manonood, patnubay ng magulang ay kailangan.
Umatraka. Sa isang payak na bayan, nakatago ang kasaysayang pilit nililimot ng mga tao. Ang kasaysayan ng sumpa, ng halimaw, at ng tagapagtanggol. Noong unang panahon, isang mangangahoy ang lumapastangan sa punong banal ng diwata. Dahil sa kasakiman, siya ay isinumpa, at sa bawat kabilugan ng buwan, siya ay nagiging halimaw. Ngunit hindi siya sumama, pinili niyang maging bantay. Siya ang unang umatraka. Ngunit lumipas ang henerasyon, sa bayan ng San Isidro, may pulis na kilala bilang Sargento Alvarado. Sa uniporme tila tagapagtanggol, ngunit sa gabi, siya ay aswang. Siya ang tunay na halimaw, naniningil ng pera, nangingikil, at nananakit ng walang laban. Sa bawat pagkawala ng bata, sa bawat lamay ng bangkay, nandoon siya, tahimik, malamig, nanunuya. Isang gabi ng kabilugan ng buwan, nagtagpo ang mabuting umatraka at ang masamang pulis. Nagliyab ang gabi sa kanilang sagupaan. Bala laban sa pangil, kuko laban sa baton, tao laban sa sumpa. Ngunit hindi pa sapat ang lakas ng umatraka. Sugatan siyang umatras habang humahagikik ang pulis. "Hindi ka mananalo, ako ang batas ng bayang ito." Kinabukasan, ang buong bayan ay nagluksa. Isang batang babae ang natagpuan ng wala ng lamang loob. Ang kanyang ina umiiyak, halos mabaliw. Ngunit walang magawa ang mga tao sapagkat ang halimaw ay may uniporme. Ngunit sa dilim ng gubat, naghilom ang sugat ng umatraka. At sa kanyang dibdib, sumiklab ang tinig ng diwata. "Hindi sumpa ang iyong lakas, kundi panata. Sa bawat sigaw ng mahina, ikaw ang tugon." Kaya nang dumating muli ang kabilugan ng buwan, muling lumabas ang umatraka. Mas handa, mas matatag. Nilusob ni Alvarado ang isang bahay. Isang buntis ang kanyang hinila, handang dukutin ang sanggol sa sinapupunan. Nagsisigawan ang mga kapitbahay, ngunit bago niya magawa yon, dumating ang umatraka. "Hindi mo madadaplisan ng walang sala."
At muling naglayab ang gabi sa kanilang laban. Tumama ang mga bala, ngunit tumagos lamang sa anino. Nagbanggaan ang kanilang katawan at nagliparan ang mga bubong. Lumaki si Alvarado, nagkaroon ng pakpak, nagliyab ang kanyang mga mata. "Ako ang maghahari sa bayang ito, walang makakapigil sa akin." Ngunit inilabas ng Umatraka ang punyal ng diwata. "Sa ngalan ng lupa at kaluluwa, ng mga sigaw ng bata, ng luha ng ina, ng pawis ng magsasaka, ito ang wakas mo." At sa isang iglap, ibinaon niya ang punyal sa dibdib ng pulis aswang. Sumigaw si Alvarado, nagliyab, at sa abo siya nagwakas. Pagbagsak ng gabi, sugatan ang Umatraka, halos mawalan ng buhay. Nilapitan siya ng mga tao. Nanginginig, hindi alam kung matatakot o magpapasalamat. Ngunit sa kanilang mga mata, nakita nila ang katotohanan. Hindi lahat ng halimaw ay kaaway, at hindi lahat ng tao ay tunay na tao. Mula noon, ipinasa ng mga matanda ang alamat. Kung may tao mang piniling maging halimaw, mayroon ding halimaw na piniling maging tao. At sa bawat kabilugan ng buwan, nananatiling buhay ang alamat, ang Umatraka na nagligtas sa bayan laban sa masamang pulis.